May nararamdaman ako. May nilalang ba dito? Magpakita ka! Inuutusan kita. Patalsikin niyo yung nilalang ng nandito. Haha, matalino ka. Anong ginagawa mo dito? Pashnea! Umalis ka dito! Victus!
Asan siya nagpunta?
Pashnea ka agad! Bakit pinigil mo yung Victus?
Oh, ha, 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 ha. Hinarangan ko Invictus mo.
Oh.
Go.
Agor, natalo ka na!
Go.
Wala ng hangin. Inuutusan kita.
Hihilig ako, di ba?
Barusahan mo siya!
Natalo mo ako ngayon pero di ako magpapatalo. Hanggang sa muli!
Ako ang nanalo sa laban na ito.